Yan mga kamatik, maganda magandang araw mga kamatik. Meron tayong nakita mga kamatik dito na anong tawag dito? Sahang? Sahang. Yung mga kamatik, sahang. Sahang daw tawag sa kanila dito mga kamatik sa Bicol. Hindi mo mapapansin mga kamatik, alam mo ba to? Ayan mga kamatik. Ma eh, sahang mga kamatik, ayan. Pagka inangat mo siyang ganyan mga kamatik, ayan. Makakita ka na kagad. Kasi sila mga kamatik, pagka nakaganyan, kala mo ba ito, di mo mapapansin. Pero pagka ginanyan mo, makikita mo kagad. Oh. Ayan. Ayan. Para siyang merong ano, pantulak. Ayan mga kamatik. Hindi lang yan mga kamatik, marami pa. Ayan. Ito pa mga kamatik. Ayan. Dami nila mga kamatik. Ganun lang pala mga kamatik pagka maghahanap ka. Ayan. Hindi mo mapapansin mga kamatik, sila pala ang sahang. Ayan. Ganun lang pala kabilis makahanap ng ganito. Pero kung malinaw ang mata mo mga kamatik, o malinaw ang mata mo, makakita mo kagad. Pero pagka malabo, hindi mo mapapansin kasi kulay verde. <laughs> Ah, yun nga. Oo nga. Ayan mga kamatik, marami. Ako mga kamatik, lakad ako ng lakad, di ko makita eh. Sila nakakita na. Ang dami pa mga kamatik. Ayan mga kamatik, ang dami na. Ayan oh. Lumalabas yung kanyang kanyang paa. Ganun lang pala kabilis makita mga kamatik. Basta gumalaw o iangat mo lang mga kamatik, meron na agad. Ayan sila. Ang dami nila mga kamatik.
Ayun mga matik, pinakita ko lang sa inyo itong tinatawag na sahang. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.